Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po, ituturo ko sa inyo kung paano po ibalik sa English ang ating language ng ating Facebook account. Punta na po tayo sa ating Facebook application. And as you can see guys, sa nakikita nyo po, iba po yung language niya. Ngayon po, proceed na po tayo dito sa three line. I-click na po natin yan. And i-click po natin tong settings and privacy. And scroll down guys. I-click nyo po tong language sa baba. Then, i-click po natin tong English. And ayan na siya guys. Nabalik na po siya sa dati. Nabalik na po siya sa English. Thanks for watching! And guys, kung hindi ka pa po nakasubscribe sa channel ko, please consider to subscribe my YouTube channel. Pa-like and share na din guys, pa-hit na rin po ng notification bell. Pa-comment na rin po kung nagustuhan mo po ang video tutorial na aking ginawa. Thanks for watching!